So good morning mga master. Ito na naman tayo mga idol. Solo lang ako kasi susunod daw yung dalawa. Mamaya pa sila. So mauna na ako kasi magkaiba kami ng pinarkingan ng bangka. So tara guys, samahan nyo ako ngayong araw. At sana makarami tayo ngayon. So once again guys, welcome to my YouTube channel, Nash Boy TV. At kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na yung bell notification para updated ka sa mga video na aking gagawin. So ito yung dating <laughs> patungan natin guys. Oh. Grabe, natumba. So yun lang guys, shoutout po sa inyo lahat. God bless, ingat po kayo palagi. Dalag mga master!
Sapol?
Putik, hindi naka-on yung red dot ko. Sapul siya mga idol.
Ha?
Sapul.
Sapol? Very good.
Very good mga <laughs> master. Buti na antay niya.
Malaki.
Sana.
Oo.
Malakas mga master.
Malaki.
Patay mga master.
Nakadalag ka agad ang bawa.
Master, sumabit.
Punta ko.
Oo.
Yan.
May palalok ka dyan.
Sasalukin.
Parang lambat to.
Dali ah. Sabi dada ah. Yan.
Sana hindi makawala master.
Gat.
Umakyat ka na master, ang laki ng tilapia oh.
Oo.
Hindi ko lang talaga binabaril pa eh. Maaga pa eh.
Credit mo niya eh.
Maliit tong gamit ko, 37 lang to.
Ah, malaki sa akin yan. 20, 23 lang.
23 lang.
Buhay pa ba?
Oo. Parang sumabit sa lambat eh.
Wala naman lambat yan.
Oh. Oh, malaki. Wala na. Wala na yan.
Kawala na?
Sandali, sandali, sandali. Sandali, huwag mo pwersa.
Baka mapunit eh.
Uy naman ano yan.
Unang gataw.
Laki na. Laki ng kwan mo eh.
Lakas.
Diyos, nakawala na. Kaya ito.
Bingwitin mo kaya, master. <laughs>
O, dyan na, dyan na. Di mabibigwit yan. Lapit na.
Sumabit pa rin.
Ano sinabi ko? Malakas umatak. Laki.
Baka yan yung nabaril natin nung isang araw.
Laylayan mo.
Ah.
Dadalhin ko dito. Kabihis ka na eh.
<laughs> Kailangan malusungin.
Ha? Lusungin mo na lang. Sayang yan. Oh, lusungin mo na lang. Totoo yan. Babaw lang naman ito eh. Oh.
Hindi marunong lumangoy. <laughs> Ba't ba kasi sumuot dyan?
Saan sino ito nito? Uy, walang hiya.
Ay, putik.
Putol. Putik yan.
Sayang.
Ang taragis na yan. Di man lang nakipaghatakan eh.
Sayang, master.
Ano kaya yan?
Laking dalag yun.
Malaki, lakas eh. Sige na, ulitin mo. Ano ang ganun ang buhay? Baboy mamano na, ganun.
Patuloy.
<laughs> Grabe sa bunganga tinamaan. Ay. Wala na akong madaanan mga idol. Kailangan natin lumipat. Sarado na ako, master.
Lipat ka na dyan. Kabila na.
Handa ka sa'yo kahit ginagawa pag-ibig ko. Salamat sa'yo. Kapit ko minsan sandali lang habang na Dalag! Dun sa kabila, tihaya siya mga idol.
Ang taba. Sana di naman kawala to mga idol. Sana di naman kawala to mga idol. Pangalawang dalag na to. Ay, kasama pang tilapia oh. Master! Ayos! Napalitan! Napalitan na!
Dalawa na nga dito ang nagpakita sa akin, hindi ko na kuha eh. Nagmamadali eh.
Pangalawa na sana mga idol. So nakabito. Wala yung isa, di ba? Kawala. So, ay puti ka lakas. Huh. Lakas mo bata. Easy ka lang. Karga muna natin sa lalagyan mga idol. Ayos. Dalag, dalag mga idol. Dalaginding. Dalaginding.
Ayos. Hindi na tayo na zero. Gitna. Malaki yata itong natira ko, malakas ah. Ah, malapad. Ang taba.
Tataba eh.
Uy, putik ang lakas ah.
Dami. Kaya sarap. Para magulo ang lalagyan.
Paparilin na kita. Ang malaki pala, master. Nagasagwa ni Jepoy.
Kasagwa ni Jeboy.
Oh. Kahit mga 10 piraso lang, ayos na.
Lapit ko yung kasagwa ni Nas.
Hehe. Putol yun.
Kasagwa ni Nas yun pag tinamaan. Ay, tinamaan. Kasagwa ni Nas. Oh. Tumatakbo eh.
Putol yun.
Putol?
Oo.
Tingnan natin. Oh. Ah, tama. Kasagwan nga ito ni Nas. Putol.
Putik.
Pinipili mo lang yung kasagwan kasi
Inaabot yata, master.
Inabot? Lagda?
Ay, putik, wala.
Dala?
Cream dory, laki.
Sayang.
Ay, nako. Kala ko inabot.